Assalamualaikum. Happy farming mga ka-Green Thumb. Whew! Okay. So, dito tayo mga ka-Green Thumb, mag-update po tayo sa ating pong uh, tanim na atsal. Pagkatapos na dinaanan po ng uh, malalakas na hampas ng hangin na dala po ng bagyong Kristine. Okay, yan. May nakikita na yung uh, nasira. No? Ito, wag muna natin hawakan, baka makahawak tayo sa kabilang puno at kung uh, ano man ang meron dito uh, na mga uh, fungus ay wag natin mailipat sa ibang puno. Yan. Yan po yung uh, prevention mga ka-Green Thumb. Pagka may napapansin po kayo na mga puno na hindi hindi maganda yung uh, tubo o may mga sakit na katulad po nito, focus natin. Yung pinakapuno niya ay nangitim. Yan. Yan, may fungus po yan. Pag hinawakan mo yan, yung banda rito, itong uh, itong nangitim na yan, hawak-hawakan mo yan, tapos hawakan na naman doon sa ay ibang puno. Ikaw mismo yung magiging courier ng fungus na magpalipat-lipat doon sa ibang mga puno. Kaya ingat-ingat po yung uh, mga kamay natin, yung malilikot na kamay ha. Huwag nyo pong basta-basta hawakan yung uh, ganyan po na mga status ng mga puno mga ka-Green Thumb, para uh, tayo na rin mismo ay maka uh, iwas na magiging uh, courier pa tayo ng uh, sakit kung ano yung meron dyan sa puno na yan. Okay, o sige. Dito tayo sa atin pong tanim na sibuyas na dahon. So yan, ganun pa rin yung experience nito, no? Hampas ng hangin at buhos ng ulan ay sobra na dala ni Kristine mga ka-Green Thumb. Ayan. So dahil may eh, sa bandang uh, gilid ng ating uh, taniman ng sibuyas ay may tubo, nagiging uh, ano po yan, barrier sa malakas na hangin, no, no? Yan po yung uh, na, nagsisilbing harang. So nakakatulong din yan. Pero nung nakaraang mga araw, ayan, eh, nilinis ko na po yan. Kasi yung ginawa nating harang, siya pa yung uh, tumambak dyan sa atin pong uh, sibuyas. Kasi natumba yung mga puno ng tubo na yan. Dyan po yung bumagsak sa atin pong sibuyas kasi yung range net natin ay nabuwal yung mga poste kasi malakas yung current ng tubig dyan mga ka-Green Thumb. So dito tayo maglalagay ng uh, ano, uh, magbibigay o magbibigay ng uh, tutorial dito sa kung sino yung may mga tanim dyan na sibuyas mga ka-Green Thumb. So pagka ganito po yung status ng ating sibuyas, nakadipa na po yung mga magugulang na dahon, Ganon din po, huwag natin basta-basta hawakan yan. Ano? Kasi posibleng may mga fungus din yan mga ka-Green Thumb. Kasi yung lupa po kasi sobrang saturated na. Na alam natin na yung fungus ay umaakyat po yan sa mga halaman natin, lalong-lalo na pagka mataas yung humidity o yung uh, mahalumigmig yung uh, panahon. Yung mga fungus sa ilalim ng lupa ay umaakyat po yan. At pagka makaakyat na dyan sa mga dahon ng ating mga tanim, uh, masinagan niya ng araw o matuyo, matuyo yung mga yung mga tubig-tubig dyan sa dahon, namamatay po yun sila. Uh, yung kanila pong dead body, okay, yung kanilang patay na katawan mga ka-Green Thumb ay punong-puno po yun ng protein na siya pong magiging sanhi ng pagkabulok ng mga dahon ng ating mga pananim. At pagka nabulok na yan, magkakaroon na ulit yan ng iba pang uri ng pathogens na magdidecompose na naman para tuloy-tuloy yung pagkasira ng mga tanim natin. Kaya para maiwasan natin mga ka-Green Thumb yung ganung pangyayari, mag-spray agad tayo ng fungicide. So ang gamit ko po fungicide ay Antracol ng Bayer. Yan, kung mapapansin po ninyo may mga puti-puti po yan dyan. Eh, di, hindi maaninag. Ayan, ayan mga ka-Green Thumb yan. Nag-spray ako ng uh, fungicide dyan kaninang umaga. Since na yung gamit natin ay Antracol, kulay puti. Yung Antracol mga ka-Green Thumb, kaya uh, puti-puti po yung resulta niyan. Yan po yung ginagamit ko pagka malayo pa po yung harvest mga ka-Green Thumb. Kasi pagka fungicide na puti yung gagamitin natin, tas malapit na yung harvest natin, hindi maganda po yung ano itsura ng harvest natin. Kasi uh, yung kulay ng uh, fungicide ay sinisira niya yung ganda ng kulay ng ating sibuyas. Kaya pagka malapit na yung harvest mga ka-Green Thumb, ginagamit ko po ay yung mga blue na mga fungicide. Kasi may fungicide na dilaw, merong pula, at meron ding puti mga ka-Green Thumb. So pagka malapit na yung harvest mga ka-Green Thumb, para mas maganda naman tingnan yung ating mga uh, spring onion o sibuyas na dahon, yung kulay blue, para mas titingkad yung o, kulay ng ating mga pananim mga ka-Green Thumb. So pero depende na rin sa inyo mga ka-Green Thumb, pagkasanay na yung uh, uh, buyer ninyo. Kasi pagka sanay na sila, walang reklamo yan kahit anong kulay pa yung, kahit putik pa yung i-spray mo dyan. Ano ba yan? Okay. So hindi natin pahabain pa mga ka-Green Thumb, ano? Bago natin wakasan itong video nito mga ka-Green Thumb, pagka ganito na po yung status po ng mga dahon, nakadipa na po mga ka-Green Thumb, yan po ay ah, ah, signal na nagpaparami po yung inyong mga tanim.
na sibuyas na dahon. Nagmo-multiply po yan mga ka-green thumb. Kasi pagka uh, itong mga magugulang na dahon ay bumabagsak niyan, natatanggal na yan. Yung isang uh, piraso na yan dyan, magiging dalawa na yan mga ka-green thumb. Yan. Okay, larga ta mga boss.